Ang galing, bundok na pala yun. Bundok na.
Lamig.
Careful ka, ah.
May life vest lang po tayo. Ayaw mo mabasa. Pwede po sa likod. Okay guys, nandito na tayo. Sa tinatawag. Dito ako yung nasa Lalapad na. Ano na kanina kami ah. Alalayan mo ko ah. Oh, may tubig naman sa loob. Sige, bibigyan ko lang.
Kunwari tayo. Yan, kunwari kami.
Kaya kunyari masaya. Ah. Ala. Ma'am, wait lang, wait lang po, wait lang. Dito po tayo.
Thank you, sir.
Tawag na lang kami. Thank you po.
Sun is shining, sky so blue. Feel the ocean, just me and you. Sandy beaches, waves so high. Summer love, let's touch the sky. Dance, dance in the summer.
Balik ka naman.
Kanya na to, sir. Ito na kayo, sir.
Kape, kape, kape. Aray, hindi po.
Sure. Nagpadala ka bang pera?
Hmm, bakit?
Isang daan isa.
Nandun.
seventy-five akin.
Kape tayo! Kape!
Kape ng gin.
Hindi yan. Nakaharang naman ako eh.
Watermelons.
Oo nga naman, watermelon.
Watermelon?
Walang banana.
Palm trees swaying, waves so light.
Yung nilalagyan ng ano, chocolate yan eh.
Feel the sunshine, feel the glow.
Pia!
Summer vibes, just let it flow.
Alap!
Lalo.
Dance, dance in the summer.
La.
Feel the rhythm, move your feet.
Naman tayo. Na, pusit.
Sun and sand, so sweet.
Kailangan mo ba naman lagay mo muna?
Summer can't be
Dito ko sa kabila mo, Daddy.
Look, mamalat.
Yan po, natutulog po sila. Yan po yung pinunta namin dito sa Dingalan. Natulog na lang. Kasi ang lakas ng ulan.
Tapos mga medyo tingin ka lang sa taas. Huwag mo bagay yung ano, post mo. Tingin ka lang dito. Yan! Okay, another more time.
Yes. Huwag naman, Sir Ian, yung nakita mo.
Isa pa po, isa pa.
Oh, eh.
Okay, ready ha? Yeah!
Ah!
Ang tindi mo? Ma'am, nasobrahan ka naman sa sleep. Oh, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Last. Oh, one, at two, at three. Three, yan.
Sir Joseph, silong ka naman na ito. <laughs> Sige na, sir.
Kaya, wala pa, alis mo lang ako eh.
Sino ka ba?
Sino ka? <laughs> Sabi mo, ako nga pala ang I T na. <laughs>
Jersey number ten.
Weighing one hundred pounds!
No, yeah, yeah.
Na!
Ganyan ka lang, mama, ganyan ka lang.
Good luck.
Putol.
Ayan, oh.
Sa likod!
Sa likod ka raw.
Kopya ako sa likod.
Nalikuran.
Pwede ba lakasan?
Oh, tapos na yung araw. Accommodation na.
Welcome to my vlog, Philippines!
Welcome to my vlog.
So today, we're here in Seoul. We're here in Japan at babalik na tayo sa Pilipinas. <laughs>
Tawid dagat. <laughs> Ang usapan lang naman swimming pool, di naman sinabi may tubig.
Ayun ang may tubig yung isa.
Ah, wala yung sa taas.
Yung sa taas meron.
Ah, meron.
Kiddie pool kasi yan.
Oo, kaya sa pang matanda na lang inano, no?
Amen.
Okay.
Lamig. Lamig, lamig.
Lafangan. Siyempre, interview muna natin yung nauna sa Lafangan.
Ayan.
Oh, Ma'am Tere, ano masasabi mo?
I'm not the, ano, the first. <laughs> I'm not the first.
Siyempre, bawal ko interviewin yung isa, magagalit sa akin. <laughs>
Isa pa.
Ayos, ayos, ayos pa.
Wow!
Oh my God! Wow!
Oh, magburo pa ulit. Sino magbuburo dyan? Happy, happy morning. Pabiglang tirahin. Sinusundan kanina eh. Meow, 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 meow. Eh, doggy, doggy, wag tayo ha. Aba. <laughs> Wag. Baka muna.
Yun pala, normal pala sa ano yan kanila, lalo pag nag-export bumibili.
Ay, malamig na ulit yung tubig mo.
Kahit pumunta lang ng palengke, may dala yan eh.
Dami
Hmm.
Bilis si Mami.
Wala lang sa kanila yun. Kaya nga ako dati. Tas, oo, tas ihahagis yun sa kawa para lumambot yung ano niya. Oo, tas pag ahon, tsaka naman puputulin yung paa. Pag babalatan na ng mga ano, balahibo.
Kawawa yung ano, diretso pa rin.
Hmm.
Okay, so second day namin dito sa Dingalan. So, kahapon medyo maulan. Kaya hindi kami masyado nakapag-ikot. Nagpunta lang kami sa Isla Paraiso. For today, pupunta kami sa Adventure Park, Falls, and then may grotto daw po kami pupuntahan. So, tingnan natin later. Okay, picture!
Picture na video.
Picture na video.
<laughs>
Sino may jump shot?
Jump shot. Ikaw tatalon.
Ikaw tatalon.
Video!
Video!
Oh, once more.
Kuya Michael, kinukuha ang trabaho mo. <laughs>
Trip ka talaga, oh.
Yan na. Hi, Daddy. Lakas ng hangin. Grabe ang lakas. Hmm?
Ang saya mo! Ang sobrang hangin!
Sobrang lakas ng hangin. Ah, pili na, be. Ano, ano bibigay kay teacher?
O, pili ka. Ano bibilin mo? Ito daw po, kuya. Pili na lang. Ay, ito ba? Hindi. Balik ba ako? Oo, bayaran mo ito kay kuya. Kuya.
Oh, itur mo naman ako dun sa ano ng falls, Tanauan Falls.
Ngayon po, sir, pupunta tayo sa Tanauan Falls. May, wait lang po, inom ako.
Doon muna sa souvenir, bilis na.
Wait lang.
Habang umiinom para mas malupit. Yan.
As you can see, sir, may mga ano kami dito. Dito, pang souvenir, may mga damit. Bili na po kayo! <laughs>
Kausapin po natin ang ating resident na tour guide, si Sheena.
Pagod pa po yung tour guide niyo.
Ay, binayar.
Park? Diba dapat may adventure park pa din? Baka daanan na lang natin mamaya pag uwi. Dapat tinanganan muna natin. Ayan po, papik, pakibukas po, buko pa yan. Opo.
Up, guys.
Yan o. Ilim tayo.
Uh, magmerienda kami.
Picture, one, two, three.
Meron pa po doon eh, dito. Meron pa po mga dito.
Lumabas na si Ma'am Tere, ma'am.
Ito po yung maganda, mamo. Oo, oh,
Kamusta naman po yung ating local tour guide?
Pagod na po.
Souvenir, sir, oh.
Wala na pong energy.
Pili na kayo. Tatlo one hundred lang po, mga rep magnet, bracelet, keychain, wallet, sticker po.
Sure.
Lang po ito. Kung naman kayo, meron na keychain, wallet, rep magnet.
Buko pa yung ma'am yan. Masarap ang malamig.
We are Teambarista!
Sir, magkano po yung buko pie nyo?
Pasalubong po, two hundred na lang.
Magkano po kuha nyo?
one fifty. Tubo na ako.